So hello guys, ito na after sorting. After namin ma-open, sinort out na namin, hindi na lang namin na-videohan kasi masyado matagal yon. So ito yung mga categories namin. Itong plastic na to, ito yung may mga tag, yan o. Gaya nito. $699. Tapos, ito pala yung may mga tag kabila. Ito mga to, may mga tag yan. Ito naman, mga small to medium. Tapos ito, large to XL. Tapos ito naman, Oversize. Tapos ito nasa plastic na to, mga sando yan, sleeveless. Then ito naman, yan yung mga long sleeve, plastic na yan. Yung nasa likod naman, yun yung may mga stain. Mga kailangan labahan, tapos okay na ulit. Then ngayon, ito, nakaset up kami ng magla-live kami ngayon. Ito yung mannequin. Yan. Tapos may mannequin din kami sa likod. Tapos ito yung asawa ko, siya yung magla-live. Hi! Yan. Tapos ito yung ring light namin. Ito lang setup namin, simple lang. Magulo, kaso hindi naman siya kita sa live. So, ox na din. Yan. Nasaan yung listahan mo? Ito na. Mabali ito, yung binilang namin siya. Yung small to medium. Yon, small to medium, 39 pieces. Itong large to XL, 30 pieces. Ito naman oversize, 41. Tapos yung pang men, ito, men, 8. Pati yung manipis na plain, binukod din namin, 9 siya. Yung mga crop top naman, sando, andito, kasama yun sa iba dito. Yung crop top, 10. Tapos ito yung sando, 75. Yung long sleeve naman, 49. Tapos yung may tag, yun nandito kanina, 20. Tapos yung may stain, yung nandun, 40. So total, pala total terms,
41.
341. So total niya is 341 pieces. So yung price range niya depende na sa quality ng damit at saka depende sa market nyo. Ganun. So pwede kayo mag-start ng 30 pesos each o kaya 35 pesos. Although hindi naman lahat sila mabebenta ng ganung price. Yung iba pwede mataas, yung iba pwede mababa. Depende pa din. So ngayon mag-live selling na kami. Inaayos niya lang yung sa Shopee namin. Anyways, sa Shopee pala kami nag-live. Yan o. Nihahanda niya lang yung sa Shopee.
20 viewers na. Good morning sa lahat. Eto. Ayan, for only 60 pesos, Under Armour, bagong-bago, wala siyang flaws, walang stain, small to medium, ay, medium to large, sorry. Medium to large siya. For only 60 pesos, pa mine 1, mine 1. Medium to large po. Medium to large ang size niya. Miss Manuela Grace. Mine 1. Okay, yours na po, sis Anis Tango.
Mine 11. Hanapin ko. May tag po. May tag pa po ito. Ayan. Mine 11. Okay, next. Ito. Sando may tag po ulit siya. Ayan. May tag ulit. Two Hills Graphic. I like nyo pa yung tela niya. Ang ganda nito.
So ito na guys, end live na po kami at ito yung mga na-mine. So ito yan, isa, dalawa, ito tatlo, isang tao lang yan. Then dito naman 6 pieces yan. Then dito naman, ay mali. Ito pala 7 pieces. Ito naman 6 pieces. Ito naman total of 5 pieces. So for today, nakaabot kami around 1,000 pesos. Higit na. But more than mga 1,2, ganon, 1,200 pesos. So yan.
So, ito pa. Ito yung kalat namin. Ito yung kalat namin today. Oops, ito yung si Madam na nagla-live. Yan. So, mamaya, pag na-okay na namin to, pag nakapag-check out na yung mga client namin, na-prepare namin, magliligpit naman kami ng mga kalat. So, sort out ulit namin. At ibabundle ulit, pa-plastic-plastic ulit. Tapos ito dito maiiwasan, may mga nagmamine, isa lang. So malamang sa malamang hindi nila to i-check out kasi lugi sa shipping, sabihin nila. Or yung iba naman sinasabi, sa next live, manonood daw ulit sila. So dadagdagan nila yung mga in-order nila. So dalawa yan, ito, one piece lang, tapos ito, two pieces naman yan. Yung two pieces na yun, nag-advise na siya, sabi niya bukas daw. Abang daw ulit siya sa next live namin. Etong isa, hindi pa siya nag-a-advise. So hindi maiiwasan yan guys, yung mga ganyan. So ayun lang.